Para sa pag-aagaw mo sa asawa ko. At para sa mga anak kong nawala ng ama.
No woman can seduce a happy husband. Kung hindi mo pa rin maintindihan, bakit hindi ang sarili mong sampalin mo sakaling matauhan ka?
Amalia Amanador Muhlach o mas kilala bilang si Amelia Fuentes. Ipinanganak Agosto 27, 1940 sa Naga, Camarines Sur. Siya ay tanyag na Filipino actress at tinaguriang movie queen noong dekada 60 at 70. Siya lang naman, mga kaibigan, ang binansagang Elizabeth Taylor ng bansang Pilipinas dahil sa angkin niyang kagandahan. Siya lang naman ay ang tiyahin ng dalawang aktor na